Ah, yung anak ko, yung dalawa, dalawang anak ko kaya na mag-drive. So minsan ginagamit nila.
Oo, oo. Ano-ano klase mga kotse to? Describe mo sa amin.
Okay, so mostly American car siya.
Ah.
So ito yung Cadillac, ah, white and black.
Oo. And black.
Ito yung sports niya, sports
Terno.
Sports version.
edition.
Ah, okay.
Yes. Oo, twenty, ano yata yan, twenty, oo, twenty
Basta, something ganon.
<laughs>
something, oo. And then, syempre yung Lincoln Navigator, ah, ang, ito yung una nabili namin.
White and black.
Tapos yung, ay hindi, oo. Ay hindi, yung black pala ang una nabili namin.
Oo.
Ah, tapos yung white, gusto ko may white din siya.
Black and white.
Oh, wow!
Black and white.
Black and white.
Yes.
Ah. Eto isa.
Denali.
Ah.
Ah, G M C Denali.
G M C.
So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to. Ito gas.
Ah.
So, ito si black and white.
Ah.
And then, um, eto, nakita ko to, sinearch ko talaga sa ano to.
So, mamaya, papasok tayo sa loob.
Walang ganito sa Philippines.
Nasa YouTube.
Mm-hmm.
Oo, sa, na-search ko, Grand
Wow, ano to?
Wag.
Wagoneer, parang Jeep.
Oh, oh.
So, wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha, pero ah, nag-iisa lang tong itong kulay na to dito.
Galing saan to?
Um, pinaship ko from the U S.
From the U S. It's an American car.
Yes. Yes, it's an American car.
Oo. Bakit nagustuhan mo to?
Yan. Ewan ko, ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya.
Oo.
Tapos yung color kasi, ang ganda, gusto ko red.
Oo.
So, ah, marunong mag-drive, left, right.
Nagmamaneho ka rin? Oo. Oo.
Di ako marunong mag-park.
<laughs> Okay.
Yun.
Sa iyo.
So, yung sa likod, ah, yung Suburban,
<laughs> Oo.
Sa iyo.
Oo.
dito na yan, local ko na nabili yan.
Local na lang.
Oo, si Suburban. Tsaka si Al Alphard.
Wow, ganda. Oo.
Oo.
Ganda naman ito.
Oo. So, mahilig kami sa mga malalaking kotse kasi para kasya kami.
Oo nga eh.
Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki.
Mm.
So, here naman, ah, mga pickups, pick-up tong dalawang to.
Oo.
Natuwa naman kasi ako sa kanya, lalaki niya eh. So, ito yung Dodge Ram.
Oo. Oo.
And then the Tundra na Toyota. Sobrang comfortable. Ang ganda ng suspension nito.
Wow! Imported din to, no? Parang walang ganito <laughs> rito, no?
Yes.
Sa Pilipinas.
Wala. And the color red itself, kasi bihira yung red na color nito.
Oo. Nice.
And then the Toyota Sequoia.
Mm-hmm.
Ito, Sequoia.
Uh, this is the T R D Pro.
Mm-hmm.
So more sports, ano, tapos ito yung capstone, yung high-end niya.
Ah.
High-end version.
Ah.
And then ito sa mga unang sasakyan na na-purchase namin, yung X five tsaka yung F-Pace na Jaguar.
F-Pace. Ah, Jaguar.
Jaguar naman to.
Yes.
Ah.
O, mga unang sasakyan namin to.
Mm-hmm. Anong pinakalagi niyo nagagamit na sasakyan?
O, dito ka, dito.
Yung Rolls.
Oo. Ah,
Dito tayo, dito.
<laughs> Ay, ay, dito pala.
ah, di tayo, di tayo. <laughs> Halika, halika.
Yan.
Dito.
Ito parang hindi na nagagamit to, Sara.
Ito yung one of the first cars na meron talaga kami is this uh, Altera.
Oh. Oo. Oo.
Ano na to, hindi na, nag, hindi na nag-reproduce to.
Mm-hmm.
So, Ayan.
Wala, pinakauna na, isa sa pinakauna namin na sasakyan.
Mm.
Hindi namin tinatanggal.
Ito yung G, G L S, Mercedes-Benz, yeah, G L S.
Mercedes. Oo.
S, one of the S-Class uh, series ng Benz.
Oo.
Uh, S U V din siya, hanggang likod, uh, tatlong row siya.
Oo. Mm.
And then the Volvo X C ninety. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin.
Mm.
Nung nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit.
Parang,
<laughs> Oo, ang anak ko, ewan ko, anak ko gumagamit nito.
<laughs> Bakit? <laughs> Ah, at least nagagamit na rin pala.
Yan.
Kahit papaano, no?
Yes, oo. Yes.
<laughs> Napakaswerte naman ng mga anak nyo.
And, oo.
Oh.
And this is one of the most expensive purchases na kotse noon
<laughs> Oo.
no.
nabili namin. This is the Autobiography Range Rover.
Range Rover.
Oo. So, pinakamahal to noon nung wala pa yung mga nandun sa harap.
Mga anong taon yan?
twenty twenty?
twenty twenty.
Yes.
Oo. Ito bago na.
Yan. The Evoque.
Oo.
Oo. Gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto-gusto ko red.
Oo.
And then, uh, Defender. Nakita ko to sa Dubai.
Mm-hmm.
No?
Oo.
Nakita ko sa magazine. Tapos sabi ko, gusto ko ng ganito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan. Hag, hini, hinintay namin ma dumating yung long wheelbase.
Oo.
Kasi tatlong row siya. Usually yung Defender niya is the small compact one.
Yes, oo. Ito yung mas malaking version.
Oo. Yes. Oo. Para kasya kaming lahat.
Land Rover. Oo.
And then we have yung L M, yung Lexus na uh, kakambal niya si Alphard. The higher end of ano.
Oo nga, no? Medyo hawig nga, no?
Yes, the higher end of the Alphard.
Oo.
Pero Lexus ang ano niya.
Lexus.
And of course, yung L C two.
Land Cruiser.
Mga luma na, oo.
Yes. And then sabi ko, gusto ko ng artista van.
Ito, G.
<laughs> Dahil dati kang artista.
Yan! Hindi.
<laughs> Muntik na maging artista.
Oh, yes.
Oo, ito yun.
So, oo, yung Savana, nagpahanap talaga ako yung, ano, yung artista van, kung tawagin.
Oo.
So, G M C siya.
Oo.
Uh, yan. Yan one of the latest purchases niyan eh.
Oo.
And then, nung unang bili namin ng white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco. Binalik to.
Mm.
So, this is one of the first editions of the Ford Bronco.
Oo.
Yan.
Ito, Mercedes.
Ito yung Benz G L E. Ito, ito yung unang namin na Mercedes-Benz.
Oo, oo.
Oo.
Unang-unang Mercedes-Benz nyo.
Yes, eh, the blue one.
Mm. Mm.
Tapos ito yung X seven. Nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Natuwa naman ako.
Oo.
X seven
Kasi ganun likod niyan eh, X
Ang ganda nito, oh.
siya.
seven.
Mahaba.
Oo.
Mahaba kasi siya.
Yes, mahaba siya, kasya kami.
Ang laki, no?
Saka malaki. Mas malaki siya sa mga normal na ano, na Mercedes-Benz.
Oo.
Tapos we have yung Sprinter, isang artista van din. Sabi ko yung,
Oo, talagang uh, showbiz na showbiz.
Artista van din yan.
<laughs> Artista ba na naman?
oo. Hindi kasi, ito naman for long, long drive, yung malalayo, sobrang komportable niya.
Oo. Oo.
Tsaka yung loob kasi niyan, parang captain's chair yung mga nasa loob.
Oo. Hindi ba siya malakas sa gas yung mga sasakyan ninyo?
So, hindi naman. Ay, ay, oh, hindi naman.
Hindi na, hindi, hindi, hindi na namin maramdaman
Oh, puro mga ano eh, mga lalaki eh, di ba?
Oo.
kasi paiba-iba nga ng sasakyan kaya hindi namin alam kung gaano kalakas kumonsumo.
Oo.
Ito naman, the Gladiator.
Oh, ito Porsche. Oo.
This is my son's uh, car birthday gift namin sa kanya to.
Oo. Wow.
So, pina, pinalagyan niya ng kung ano ang ano accessories eh.
Ito, Porsche.
This is the Porsche, yes, Cayenne.
Oo. Sabi namin, gusto namin makari-, makaano ng medyo parang sporty, ano, pero hindi namin nagagamit.
Oo.
And then we have the Maserati.
Maserati.
Yes. So nung lumabas siya, binil-, bumili kami ng Maserati, itong model na to. Hindi rin siya nagagamit. Anak ko rin ang gumagamit.
<laughs> Grabe.
Ito, this is one of na talagang gamit na gamit namin to. This is the G sixty-three.
Oo.
Gin-, ah, matte finish eh.
Oo.
So very rare yung ganitong kulay. Uh, tuwan-tuwa ako.
Hmm.
Madaming nagkakagusto nito eh.
Ito pa, ito pa.
Oo.
And then yung Benz na Avantgarde.
Yung van.
Mm.
Uh, kasam-, kasabay ito nung kulay blue na Benz.
Mm.
One of the ano, first, ano, maganda siya kasi may table sa loob.
Di na, pero wina-warm up nila.
So pag, halimbawa, hinatid yung mga bata or sundo, yung isa, lalo yung panganay ko na nasa Mapua, ah, yan ang ginagamit niya kasi pwede siya mag, ah, ah, sulat or gawa ng homework
Mm. Kasi may
May table siya.
habang nasa loob.
lamesa 'no, sa loob.
Yes. Oo. Itong dalawang moon buggy, dadalhin namin sa farm namin to sa Batangas pag nagawa na. And then we have the Bentley.
Eto na, wow, look at this, ang ganda.
Yes. Ito yung Bentley. Ito ang binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob.
Ah, talaga nilalagyan ng wine?
May decanter. Yes.
Sosyal.
Pero hindi naman namin nagagamit.
<laughs>
So, ito. Ang inside niya naman, red and black. Ang interior.
Hmm, ganda rin, ah.
Yes. O, yan. Oh.
Mm.
So, ito, sorry. Yan.
Oo, ayan. Nice!
Yan.
Very sporty ang loob.
Yes. Ay, sorry.
Mm.
So, ito yung, bakit hindi mo open yung ilaw? Yan. Tapos, lumalabas sa sahig yung logo niya.
Oh, oo nga 'no, astig oh. May logo ng Bentley, oh.
Yan.
'Pag ano, so kasi para may projector siya, oh, nagpo-project siya ng logo sa floor.
Yes. Yan. Ito, ito naman, kaya siya na ano, may ano siya dito.
Ayun, oh my gosh, look at that.
Actually, champagne glass.
Oo, champagne, oo.
Nagkamali ako. So, yan. Yan. Pwede siya dyan. Tapos, may champagne holder dito.
Hmm.
Tapos, may, pwede mo siya ilagay dito kasi nag-chill.
Oh.
So, sabay chiller din siya. So, pag ano, yan, naka-armrest lang siya pag ano.
Oh, kasya yung champagne diyan? Ah, sosyal 'no?
Pag on a, norm, on a normal day.
Oo.
<laughs> Oo.
Para kang nasa ano, first class na eroplano.
Yan. Yan. So, pwede siyang ibalik. Yan. Isa sa mga reasons, pag kaka-, may kakaiba, yun yung, yun yung gusto.
Oh, yun naman nag-a-attract sa'yo 'no, yung unique 'no?
Yes! Oo. Yan. Yan.
Yan, galing.
And then we have the Maybach, Mercedes-Benz Maybach.
<laughs> Oo. Oo.
Ah, yung, ah, S U V version ng kinuha namin.
Ito, ay, hindi.
Pati color niya ang ganda, oh.
Yes.
Hindi ba ayun.
Nag ano siya, two-tone.
Oo.
Oo. So, ito, maganda din to. And then, of course, yung latest, ay, yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite. <laughs> Rolls Royce,
Cullinan.
Yes, the Rolls Royce.
oo.
This is the Cullinan.
So, yung Cullinan, S U V siya ng Rolls Royce. Pero ang kaya lang iupo nito sa likod, tatlo.
Oo. Ang liit lang sa loob.
And kaya ako to binili. Mm.
Malaki-malaki siya kasi parang
Oo. Oo.
For, for comfort siya eh.
mga oo, ibig sabihin malawak yung
Ah,
Yeah.
kikilusan mo, malalaki.
malalaki upuan, no?
Yes. Ah, eto, maluwag lang yung likod niya.
Ah.
Parang pang-luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi Cullinan siya.
Ah.
Siya yung S U V ng, ah, ng, ah, Rolls Royce.
Ah. Oo.
So, eto, yung dumating siya, naka-interior siya ng Hermes Orange.
Wow.
Oo. So, yan yung kulay ng Hermes.
Ganda sa loob, oh.
Tapos may skylight siya sa taas.
Parang may mga stars.
Yes.
Oh my God.
Mm.
Mm. Parang limo, no? Limo type, no?
Yes. Oo. Tapos ang doors niya pa ganyan.
Mm.
So, pa-open siya pa ganyan din. Ayan.
So, kaya mo to kinuha dahil
Kasi ito, may payong, oh.
May back. Thank you, thank you.
Natutuwa ako sa payong.
<laughs> tuwa siya sa payong.
Paano ba to? Ayan.
<laughs> Oo, ah.
Pero hindi ko pinagagamit tong payong na to.
O dahil hindi pwedeng gamitin.
Oo, kasi mahal yung payong.
Oo.
Ayan. So, ito yung payong niya.
Ang ganda na. <laughs> So, tig-isang payong yan.
Yes, on both sides. So, yan yung feature niyang Rolls na kaya ako siya na, na, nabili kasi tuwa ako sa payong siya.
Ayun. Okay. <laughs> Tignan natin kung gaano kaluwag. Ah, ayun. Uy, maluwag nga. Laki ng legroom.
Yes.
Very comfortable sa loob. Tapos, meron pa siyang, ano ba to?
Yung table niya. And may T V din siya ganyan. Yan. Yan yung ano nito, features nitong ano, Cullinan. Pwede na.
Magkano naman yung ganyan?
Ha ha ha!
Aha! <laughs> Pagdating naman sa business, anong naitutulong nito pag nakitang marami kayong mga sasakyan?
<laughs> Ah, yun nga, yung sa business, business side, uh, syempre, yung, yung, your clients come here and nakita nila, pagpasok, pag nagpa-park sila dito, "Uy, ang dami niyong ganda ng ka-, kotse, kanino yan?" Sa amin lahat yan yung luxury car. So, they know that we have the capacity, uh, to execute a project.
Oo. Mm-hmm.
Uh, parang ito eh, parang part of our resume.
Oo. Oo, oo.
Kumbaga sa pag nag-aano ka, nag-a-apply ng trabaho na ikaw eh, kaya mo, may abilidad ka na gumawa na ano, kasi may mga ganito kang sasakyan.
Oo. Oo.
Hindi siya, parang kasi sabi nila pag bumili ka ng kotse, parang, ah, expense masyado, tapos, ah, nagde-depreciate lang naman yan.
Mm-mm. Expense siya. Oo.
Pero especially with these cars, yung ganito, itong dalawa, ito, um, alam ko mas tumataas ang presyo nila, ah, as time goes by.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Saka nagagamit nyo nga rin sa inyong business, no?
Yes, sobra.
Guys, kasama na natin.